Panibagong adventure na naman, mga kabiyaheros. Dahil summer na at napakainit ng panahon, kailangan nating magpalamig at magbabad sa tubigan. Kaya halina, samahan niyo ako at pasyalan natin yung pinakamalapit na resort malapit dito sa aming rest house. Dito malapit sa Mangatarem, Pangasinan. Malapit lang dito sa aming rest house. Ngayon, dati siya, ang pangalan niya dati is Dandans. Pero ArZel na daw yung pangalan ngayon eh. Baka iba na yung may-ari. Pasyalan natin, mga kabiyaheros. At syempre, kasama ang buong pamilya mo sa pamamasyal. Tara na! Samahan niyo na ako sa aking paglalakbay. Habang binabaybay namin yung lugar papunta dun sa resort, grabe, napansin nyo ba, mga kabiyaheros? Ang daming puno, tama ka, ang lilim ng lugar. Kaya alam nyo, isa sa dahilan kaya gustong gusto ko nandito ako sa aming lugar sa rest house namin ay dahil sa maraming puno. Kaya halina, kasama ang inyong buong pamilya dito sa ArZel Resort.